Good morning po, mga kalaki, alas 8 na po ng umaga at syempre, ito na po ang mga 3-digit lucky numbers na ibibigay po natin para po sa inyo. Ang mga lucky numbers namin na inaalagaan po ito ng 3 days. Ano po, wag pong makulit, inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. Ayan po, okay. Yung iba po kasi nakakalimutan tayaan, sayang po, binibitawan agad. Ito po, sa Thailand, 219, Taiwan, 352, Malaysia, 887, Dubai, 616, Hong Kong, 313, Singapore, 295, China, 830, Texas, 521, Israel, 174, Las Vegas, 327, Alaska, 841, Saudi, 946, Japan, 284, Italy, 151, Germany, 993, Korea, 120, Greece, 358, Canada, 104, Mexico, 926, Australia, 115, New Zealand, 627. Ayan po, mga kalaki, at India, 840, syempre Pilipinas, 346. At syempre po, ayan po ang ating mga lucky numbers ng 3 digit, ha, alagaan nyo po. At syempre po, 3 days yan, okay? Mga kalaki, sa mga gusto po na mga makapanood ng mga lucky numbers, libre po yan. Panoorin nyo po araw-araw, inyo po yan, wala pong bayad dyan, mga kalaki.